Kaya siya tinawag na fixed gear bike kasi once na nagpedal ka paharap, aabante yan. Pag nagpedal ka pabalik, pabalik din yung gulong. So wala siyang freewheeling, kaya tinawag siya na fixed gear. Pero sobrang delikado ng bike na to, kaya kailangan mo ng proper gears. Hindi ka pwedeng basta-basta magbara-bara sa kalsada na gamit yung bike na yan nang hindi ka masyadong sanay.
Talbos.
May nangyayaring ano dyan ah, pagre-rec,
Try mo kaya.
Meron naman tayong dilis at tuyo at prito.
ano ah.
Ito na lang.
May problema sa niluto mo, Nay?
Pait.
Mm-mm.
Parang ampalaya yung ano.
Ikaw, tumikim.
Ba?
Ano bang niluto mo, Nay?
<laughs> Ano lang?
Ampalaya? <laughs> Ah, patola.
Patol.
Kala ko ampalaya eh. <laughs>
Ito lang giniling sa kamiswa.
Huwag tayo magtataka kung mapakla ko mag-ampalaya. Ano ba yan? Patingin, patingin.
Pero imposible kasi.
Talipapa yan.
Nag-iba ang kulay ng sabaw. Ewan ko lang kung saan nagpumait. Kung sa patola ba ni tita o sa giniling.
O baka naman yung ano, yung pinaglutuan,
Ah, grabe.
Wala naman tayo niluto mapait.
ano, madumi.
Grabe naman. Eh, wala naman nilutong ano, kakaiba.
Walang nag, hindi tayo nag...
Baka ano, merong sabon. Patikim?
Di ah, hindi sabon, pait talaga.
Ikaw, ikaw tumikim. Huwag mong lunukin, ha.
Ah, teka lang.
Lasahan mo.
Lasahan mo lang.
Matindi pa sa ampalaya.
Ay, oo!
Oh, sabi ko sa'yo eh. Ano yun mo? Ganun mo na.
Hmm.
Grabe.
Oh, dali oh. Kung anong meron eh.
Nakatatlong tikim na ko, hindi nagbabago eh.
As in, masahol pa siya sa ampalaya.
Gusto pa man dinihana yan.
Masahol pa sa hayop?
Duda, duda ako itong ano.
Sobrang hindi siya makain eh.
Huwag mo nang pilitin.
Hindi siya pwedeng kainin.
Hmm. Sino mga sa mga first timers gusto kumain? <laughs> Grabe naman yun.
Baka.
Kagabi, nag-post ako sa page ko na magsha-shoutout ako ngayong vlog ko.
Lagay na.
Ayun pala, active pala mag-shoutout eh, no?
Salahin mo.
<laughs> Lahat present, no? <laughs> Nagluto yung nanay ko. Ayun, no? Dilis. Tuyo, tsaka isda, sinangag na na kanin. Pataba! <laughs> Wow, na-miss ko ang walang salamin, ah. Hmm? Ang pait ko tignan dito, oh. Long hair, naka-jacket. Paskong Pasko, ah. Para tayo nasa States, ah. Parang gusto kong pumunta Canada.
Imposible talaga ta.
Wala, walang nagre-react, ah. Wala na. Parang gusto kong pumunta Canada. Wala, wala pa rin nagre-react. Ang ganda ng jacket ko, parang gusto kong pumunta ng Canada.
Sige, go na.
<laughs> Nag-react din. <laughs> Bakit? Naka, eh, huwag kayong magtataka kung bakit ako naka-jacket kasi malamig ngayon. Nag-upload ako nung, nung, nung vlog ko sa kahapon.
Data. Ta. Ta.
Nakasama ko yung mga bagets. Uploading na yan sa mga oras na to. At malamang eh na, na napanood yun na yan. Yan si Hana, tsaka si Zack. Si Zack na Tabachingching, tsaka si Hana na Vlog is Life. Si Hana, Magaling siya mag-vlog, no? Parang meron siyang something na alam mong parang gusto, kaya niya mag-vlog mag-isa. Gusto niyo ba mag-vlog si Hana? Kasi bala ko gawan siya ng channel eh. Tapos ang, ang iba-vlog niya, mga pagkain, mga McDonald's, Jollibee, mga ganun. Something about puro pagkain lang, mga ganun, no? Wala lang, parang, parang love niya mag, ano eh, mag-vlog eh. Si Sak, pinapakiramdaman ko kung gusto niya mag-vlog. Wala, parang gusto lang niya kumain. Yun lang ang priorities niya sa life. <laughs> Basta nag-enjoy siyang kumain ng kumain palagi.
At mag-games.
Oo, at mag-games. Magkaiba yung dalawang yun eh. Si Zack, ang trip niya sa buhay, games, yan, P U B G, basta mga online games. Kahit anong laro sa iPad niya, plus mag-food trip. Si Hana naman, hindi mo alam kung anong gusto niya eh. Pero parang gusto naman niya mag-vlog. Si Zack gusto niya masama sa vlog, pero ayaw niya mag-vlog. Kung susuportahan niyo si Hana sa pag-vlog, kung isa-subscribe niyo siya, gagawa ko siya ng channel. Para silang dalawa ni Zack, ang laman ng channel na yon, do? Para habang bata pa, no, masimulan niya yung channel nila. Malay mo, pagdating ng araw, maganda, maayos, maayos naman ang kita sa YouTube eh, pag masipag ka lang talaga eh. Malay din natin, pagdating ni Zack sa Canada, mag-vlog din siya pag medyo trip niya na, no? Ayun! Magsha-shoutout nga pala ako. Pero wag natin gawin puro shoutout lang.
Na, mala.
Meron pala ang mga viewers ako na nagfi-fixie, no? Ayan, yan yung pag-uusapan natin ngayon. Yung fixie bike na yan. Kasi maraming nag-whoop-whoop sa channel ko. So ibig sabihin, marami ang fixie riders na subscribers ko. Kaya natutuwa ako pag tinatawag akong whoop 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 whoop. Ang ibig sabihin kasi ng whoop whoop na yan, yan yung mga batian ng mga fixie riders pag nagkakasalubong. Whoop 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 whoop. Pag nakita niyo ako sa, sa daan at nag-whoop whoop kayo, sigurado lilingon ako kasi nasanay ako sa ganun. Whoop whoop. Mga whoop whoopers. <laughs> Whoop whoop. Yun ang pag-uusapan natin ngayon. Bago ako mag-shoutout, kasi parang kung shoutout lang naman, ang boring eh. So, yan. I-explain ko sa inyo kung anong klase itong bike na to dahil hindi lang naman siya ordinary bike lang. Hindi lang niya basta-basta bike na binabike nyo lang. Diyan lang kayo. Kukunin ko lang yung bike. Ang tawag sa bike na to ay Fixie bike or fixed gear bike. Magaan siya, no? Magaan yan. Kaya siyang buhatin ng dalawang daliri. Yan. Pero, kung tutuusin, mabigat pa yan. Kasi may mas magagaan pang bike maliban dito. Aventon lang to eh. Ito ang bike naming magkakapatid. Aventon. Unang-una sa lahat, itong bike na to, hindi na akin to. Sa kapatid ko tong uh, nasa ibang bansa, nasa barko, bike niya to. Hindi ko na bike to kasi yung bike ko na Aventon, binenta ko na. Kasi nga natigil ako sa pagbabike nung nagkasakit nga ako kasi bawal na sa akin yung sobrang mapagod. So na-depress ako. Wala nang gana. Binenta ko. Pero kaming uh, magkakapatid, lahat kami mga fixed gear rider. Simula ako mag magbike noong two thousand six.
Yata. Siyempre, nung maliit ka, mahilig ka sa bike. Pero ang importante lang naman kasi nung maliit ka, eh na-enjoy mo yung pagbabike. Wala naman pinagkaiba sa ngayon kung malaki ka na, kung magbabike ka. Pero meron kasi tinatawag na the joy of riding na tinatawag. So, nagka-interest ulit ako sa pagbabike noong two thousand sixteen. Na-impluwensyahan ako sa pagbabike ng kaibigan kong editor ng Mix sa A B S C B N na si Kuya Nong. Siya yung uh, founder at president ng Kalawang Fixed. Alam niyo yan, lalo na sa mga nag-fixed gear scene, kilala niyo yung Kalawang Fixed na yan. Doon ako una nagka-interest magkaroon ng ano, bumuo ng sarili kong bike. Nagkaroon ako ng bike. Ilan bang bike meron ako? Addict, no? Oo, na-addict ako sa bike eh. Nagkaroon ako ng anim na, na, na bike. Na lahat yon puro fixed gear bike. Yung una ko, nalungkot ko muna yung mga pictures ko sa I G. Kung gusto niyo makita yung mga pictures ko dati, kasagsagan ko sa pag-fixed gear, puntahan niyo yung Instagram ko, Boy Perstaym din. Pag kinalkal niyo yan, pag nag-dive kayo sa mga lumang mga pictures ko, puro bisikleta ang makikita niyo dyan. Sa mga nagsasabi na, uy, kapadyak na rin si Boy Perstaym, matagal na ako nagbabike. Kaming magkakapatid, ako, si Sharon, si Jezreel, tsaka si Genesis, pare-pareho kami ng bike, lahat Aventon. Iba-iba lang yung kulay. Ah, lima kaming nasa grupo ng magkakapatid lang, plus yung hipag kong isa. So pag nagra-ride, magkakasama kami. Yung una kong bike, S J M. Siyempre, pag baguhan ka, wala, hindi ka pa brand conscious eh. Gusto mo kung makabuo lang ng bike mo. Tumagal sa akin ng ilang buwan yan. Tapos yung sumunod ko, siyempre, medyo namulat yung isipan mo sa brand ng bike, di ba? May mas maganda pa pala mga brand. So, nagkaroon ako ng unang Aventon ko, ah, dark gray. Yun yung Aventon na Cordoba. Pula yung mags. Yan. Eh, nagkaroon pa ako ng extra bike na kulay puti na parang S J M din. Kasi, ang dami ko ng parts na mga tinabi-tabi. So, nakabuo pa ako ng isang bike na. So, tatlong bike na meron ako. Tapos, ang sumunod doon, nagkaroon ako ng, yun yung pinakagusto ko sa lahat. Doon ako na in love sa, sa bike na yon. Yung Ayrton na kulay blue. Sobrang ganda, no? Ang kintab. Medyo classic siya tignan. So, in order ko pa sa Crest Pursuit yan. Uh, galing uh, Singapore. In- inantay ko pa ng ilang linggo yan bago dumating dito. Yan yung bisikleta na madalas ako maaksidente. Lagi akong sumisemplang dyan sa bike na yan. Sa madaling salita, nasira yung bike kasi napatiran ako ng kadena sa, sa pababa ng bundok. Tapos, yung pinagbentahan ko naman nun, ay yun yung in-order ko sa Tryon sa Makati, yung Aventon na blue, pinakahuli kong bike na binuo. Pero balik ko nga, balak ko ngayong January, babalik na ako sa pagbabike pero hindi na fixed gear. Magma-mountain bike na ako. Explain ko sa inyo kung ano nga ba yung fixed gear bike. Maraming uh, hindi nakakagets kung bakit tinatawag na fix ito.
So ayan, ang tawag dito eh fixed gear bike. Bakit nga ba siya fixed gear bike? Pasensya na kayo kasi medyo madumi. Kasi hindi na talaga siya nagagamit. Explain ko sa inyo kung bakit. Ito yung mga parts. Ito yung saddle. Ito yung seat post. Ito yung frame. Wheel set. Pag sinabing wheel set, buong gulong. Fork. So carbon fork yan. Galing yan dun sa dati kong bike na kulay blue. Nilipat ko na lang dito. Ito yung manibela. Drop bar ang tawag sa kanya. Ito yung stem. Yung kabitan ng, ng drop bar. Yung hub dito na ginagamit kadalasan sa mga fixed gear bike is Novatec. Kasi subok na na matibay yan. Yan, ang tawag dito ay cog, yung kabitan ng chain. Ito naman, ang tawag dito ay, ito na tawag na plato. So, S RAM siya, yung brand niya. May napansin kayo sa bike. Unang-una, napansin nyo siguro na wala siyang preno. Di ba? Wala kayo nakikita mga pindutan dito ng preno. Dito, wala. Saka dito, kasi itong bike na to, brakeless siya. Wala siyang preno. Kaya tinawag siyang fixed gear kasi itong plate na to, itong plato na tinatawag na to, tsaka yung cog na yan, hindi siya freewheeling. Kaya siya tinawag na fixed gear bike kasi once na nagpedal ka paharap, once na nagpedal ka paharap, aabante yan. Pag nagpedal ka pabalik, pabalik din yung gulong. So wala siyang freewheeling na pag hininto mo yung, yung pedal mo is umiikot pa rin siya. Wala. Tignan niyo to, oh. Abante, atras. Abante, atras. Kaya tinawag siya na fixed gear. So, ngayon, ang tanging paraan para mapahinto mo yan, para bumagal ka, is lalabanan mo yung tension nung, nung gulong, nung pag-ikot ng gulong, paabante, lalabanan mo pabalik yung, yung ikot ng gulong using itong pedal na to, pabalik. So, merong nangyayaring foot retention para bumagal ka. Hindi siya ganun kadali sa una, pero pag nasanay ka, madali lang. Pero sobrang delikado ng bike na to, kaya kailangan mo ng proper gears, proper na practice at experience. At syempre, ang mahalaga yung helmet pag gumagamit ka ng ganito. Yan. So hindi siya madaling bike, pero masaya siyang sakyan. Pero kailangan mo ng matinding disiplina pag yan yung ginagamit. Hindi ka pwedeng basta-basta magbara-bara sa kalsada na gamit yung bike na yan nang hindi ka masyadong sanay. Ayun nga pala, at saan nga ba nanggaling yung fixed gear bike na to? Meron akong konting information about sa fixed gear bike. Ang fixed gear bike kasi, pang velodrome lang siya. Yung oval sa loob ng parang malaking stadium. Tapos umiikot doon, nagkakarera na sa mga sobrang bilis ng mga madami. Fixed gear bike ang tawag doon. Itong klaseng bike yun. Eh bakit nasa kalye na yung, yung ano, yung fixed gear? Eh dapat nasa loob lang siya ng velodrome na tinatawag. Pero Kadalasan ginagamit na ng mga bikers, mga siklista, yung fixie sa labas. Ang sabi sa akin ni Kuya Nong, kaya daw lumabas ng velodrome ang fixed gear, meron kasi daw dati na siklista sa velodrome na mailman. So, nagkakarera siya, tapos pag wala siyang karera, mailman siya. Naghahatid siya ng mga sulat sa mga bahay-bahay. So, dun daw nagsimula kung bakit nagagamit na yung fixed gear bike sa labas. Di ba? Pag nakikita kayo sa ibang bansa, may mga nakikita kayo ng mga messenger na tinatawag ng mga sulat, o kung sino man yung mga nagde-deliver ng mga bagay or sulat or pera, i-deliver yan, lalo kunwari sa, sa New York o kung saan man, na para mas mapabilis yung delivery nung uh, parcel man yan, kung ano man yun o pera. Di ba nagbabike? Doon nagsimula na ginamit na yung fixed gear bike sa labas ng velodrome. So, yun na, naging lifestyle na siya, pormahan na, parang gano'n. Yung iba kasi ginagamit pa morma, parang ganyan. Depende, depende. Bike naman yan eh. Depende kung saan mo gagamitin. Ang importante, na-enjoy mo yung bike kasama yung pag-iingat. Kaya, ayan, minahal namin magkakapatid yung fixed gear bike. Okay. Shout out time.